Habang inaayos ko itong mga dede ni Audrey, kukwento ko sa inyo yung nangyari nung high school. So birthday ng lolo noon, tapos tapos na rin yung klase namin. Naisipan ko na bilhan siya ng Jollibee spaghetti kasi birthday niya. At paborito yun ng lolo, kaya parang pasalubong ko na rin sa kanya. So pagtawid ng school namin noon, may Jollibee na agad. Eh uwian na nga, so pumunta na ako ng Jollibee, pumila na ako. Tapos habang nakapila ako, meron biglang nagsabi na, "Uy Mida, libre mo naman ako niyan." Sabi ko, hindi sa akin to, para kay lolo to kasi birthday niya. So ayun, umalis na rin naman na siya agad. Tapos nung nasa counter na ako, eh di umorder na ako ng Jollibee spaghetti at saka sabi ko dagdagan ko ng isang regular yam kasi nanggugutom na rin ako para merienda ko. So ayun na, nakuha ko na yung order ko. Sumakay na rin ako ng sidecar pauwi sa amin. Habang pauwi na kami, nandun na kami banda sa may Moriones noon. Sabi ko kainin ko na yung regular yam kasi nanggugutom na talaga ako. So kinuha ko na yung regular yam sa plastic tapos ayun na, kinakain ko na siya. Maya-maya ang sarap ng kain ko. Merong biglang sumigaw ng sobrang lakas. Tapos ito yung sinabi, "Mida, akala ko ba para sa lolo mo yan?" Nagulat ako, sisigurado ako pangalan ko yung tinawag. Tapos paano tatawagin yung pangalan ko? Eh umaandar kami. So sumilip-silip ako sa labas, sakto naman din walang trapal yung sidecar sa harap. So pagdungaw kong ganun, ayun meron jeep sa harap namin na umaandar din. Tapos doon nakasungaw yung kaklase kong magpapalibre sa akin kanina sa Jollibee. Tawang-tawa talaga ako, hindi ko talaga makakalimutan yung kwento na to. So yun lang naman, nakwento ko lang naman. Naalala ko lang dahil birthday ng lolo kahapon. So happy birthday, lolo! Sana may masarap ng Jollibee spaghetti dyan sa heaven. Bye-bye!